Mga kababayan ko, pinakamatinding balita po ito. Abogado ng K O J C, sanga! Opo mga kababayan ko, sanga ang abogado ng K O J C. Fake news peddler, ika nga sa loob ng mainstream media. Biruin nyo mga kababayan ko, simpleng-simpleng uh, argument gustong palabasin ng um, S M N I na pinaaalis na ng korte ang uh, mga pulis natin sa loob ng uh, kingdom. Mga kababayan ko, subalit mga kapatid, sa pagdating po nitong abogado na to, uh, muling uh, parang ang dating nito is inagitate po. Inagitate, ah, inagitate po ng mga membro upang lumakas ang loob at nagpalakpakan. Pero bago yan, pag-usapan natin to mga kababayan ko, kung papaano binubudol ang mga taga K O J C netong mga leader at mga pumoprotekta sa kanila. Makinig po kayong mabuti, mga basher at mga taga-suporta po natin. Okay? Huwag niyo pong kaka-, uh, ulitin ko lang po, kung bago kayo sa channel ko, please don't forget to like, follow, and subscribe. Okay? And hit mo na rin yung, yung notification bell. Let's do this.
Na lahat yung mga miyembro ng P N P dito sa buong compound ay uh, sa interpretasyon naman ng P N P, tanging mga barriers
Anyway, mga kababayan ko, nagbabalita po ng si Jiggy Manicad.
lamang ang inutos ng korte na alisin ng uh, P N P. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Okay, mga kababayan ko, ah, nakahook up po tayo sa T V five. No? Maraming salamat po, ano, uh, T V five for this news, mga kapatid. No? Kasi mas nalalaman po natin. Alam nyo, pinagkakatiwalaan ko News five pagdating sa pagbabalita. The reason kung bakit, mga kababayan ko, very reliable and tama lagi sa paningin ko yung kanilang binabalita. Ito po mga kababayan.
Duration.
Bitbit ang
Ito po yung fake news peddler na abogado.
court order ng Davao R T C Branch fifteen.
Okay, liwanagin natin. Nag-issue ang Davao City Prosecu- uh, Court ng isang uh, notice na pinasinasabi doon, mga kababayan ko, na tanggalin ang mga nakaharang sa labas ng K O J C at hayaang makapasok ang mga miyem- hayaang makapasok ang mga miyembro nito. Tingnan niyo po yung sinabi ng fake news na abogado na to, mga kababayan ko. Pakinggan niyo mabuti.
Pumunta ang legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Israelito Torreon
Legal, legal counsel. Yan, si Attorney Israelito Orion, ika nga dito, sabi sa balita.
sa compound ng religious group kanina. Sinalubong
Nagpalakpakan. Ito sinasabi ko, nagpalakpakan yung mga membro because sinabi ni Torreon, mga kababayan ko, maliwanag po sa sikat ng araw na sinabi niya po dito, mga kapatid, na palalayasin na daw po yung mga pulis sa loob ng compound.
Mga kababayan ko, pero mamukat-mukat ni Torreon, yung fake news niya dito, pakinggan niyo mabuti.
Ng K O J C member si Attorney Israelito Torreon at ang sheriff ng R T C ng Davao.
Grabe, no? Grabe yung agitation na ginagawa nila.
Kapansin-pansin marami pa palang miyembro ng K O J C ang nasa loob ng compound at matyagang nagbabantay sa mga pulis.
Kita nyo?
Sandaling hinarang ng mga pulis si Attorney Torreon pero pinapasok din para ihatid ang dokumento.
Ayan.
Nakasaad sa Temporary Protection
Pakinggan nyo mabuti, ha.
Order, dapat daw alisin ng mga pulis ang anumang inilagay nilang barikada o harang.
Ayan, mga kababayan ko. The order said, mga kababayan ko, himayin natin. Ang sabi po dito, mga kapatid, it's literally at maliwanag po sa sikat ng araw, mga kababayan ko. Kung himayin natin, tanggalin ang barikada at ang mga nakaharang para makapasok yung mga miyembro ng K O J C. Tuloy.
Pwede na po kayong umalis.
Ayan, no. Sabi niya dito, pwede na daw po umalis.
Yeah! Uh, yun po ang order ng korte. Uh, yung mga
Fake news ka doon, attorney. Winawaw mali niyo yung mga member ninyo eh. Di ba? Pare-parehas kayo ng mga banateros. Pare-parehas kayo ng mga vlogger doon. Pinapalabas din nyo doon na ano, sa balita, pinaalis ng uh, Korte Suprema ang mga pulis natin na nagsasagawa ng warrant of arrest kay ka sa wanted na si Quiboloy. Oh, abogado to ha.
pulis ay inorderan po na umalis na po dito sa K O J C compound.
Mali ka doon, attorney. Barikada lang ang pinaalis dahil yung barikada nakaharang sa gate, nakaharang sa kalsada at hindi makadaan yung mga miyembro ng K O J C. Okay? Walang sinabi doon na all the uniform personnel uh, na nasa loob ng vicinity ng Kingdom of Jesus Christ ay umalis na lahat ng pulis. Walang nakasabing ganun. Hindi pwede maging barikada yung pulis. Ang ibig sabihin doon, yung barikada, attorney, yung barikada. Di ba? Malinaw na sinasabi ng court sa court order, barikada ang tatanggalin, hindi yung pulis. O, sabi naman ng S M N I, pinatatanggal na po ng korte ang mga pulis na nakapaloob doon sa loob sa, sa vicinity ng Kingdom of Jesus Christ. Fake news. Di ba? Ang lupit mag-fake news eh. O ngayon, di natawa kayo. Bakit kayo natatawa sa mga ginagawa, ginagawa ninyo? Di ba? Because you are trying to agitate the Dabawenyos, yung mga member ninyong Dabawenyos, you are trying to agitate everyone na nandoon sa vicinity na palakasin ang loob nila.
Eh kung nagkataon mga kababayan ko, yung taktika na to mga kababayan ko, alam nyo anong tawag sa taktika na to? Mind conditioning. Bakit ko sinabing mind conditioning mga kababayan ko? Because naranasan po namin yung ganito eh. Sasabihin ng abogado, pinaalis na ng korte ang mga pulis dito para yung mga crowd, yung mga tao, taga-suporta, magalit, mag-resist. Because of that mind conditioning. Ipapakalat ngayon nila sa labas yan. Pinaalis na ng korte yung ating uh, mga pulis sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Ngayon, maglulusuban itong mga tao na to para bitbitin, makipag magkaroon ng komosyon. Hindi nyo na, hindi, attorney, hindi mo nalalaman. Sa ginagawa mong fake news na yan, pwedeng, pwedeng magkaroon ng casualties. Pwedeng magkaroon na may masaktan, pwedeng magkaroon na may masugatan, pwedeng magkaroon ng gulo. Secretary Remulla, please, make an action. I-disbar nyo to. Diba? Tuloy.
Sandaling nagtalo sina Attorney
Tingnan mo mga kababayan ko si General Torre.
Torreon at Police Brigadier General Nicolas Torre the third sa interpretasyon sa utos ng korte.
Hmm, di ba?
And proprietary rights and the pursuit thereof by its officers and members within and surrounding the premises.
Yun
Yun ang pinagbasihan niya. Surrounding by the premises. Ano ba pinatatanggal? Barrier. Hindi naman yung ano, tao. Tuloy.
So therefore, sa amin po, sir.
ang sabi ko, attorney. Attorney, sandali lang, attorney. Uh, my turn.
Oh. Yes, sir.
Bago tayo mag uh, lumayo, you are talking about presence.
Tanong pa ng P N P, anong barikada ang dapat nilang alisin?
Correct. Kaya, kaya nga tama si General Torre. I stand for General Torre, mga kababayan ko. No? Ano ba dapat tanggalin ng P N P? Anong ba? Anong ano? Hindi in-specific ng korte. Okay? Hindi in-specific ng korte. Kung saan barrier ba, saan ganito ba? Diba? Tuloy.
Hindi rin daw malinaw kung dapat ngang tuluyang umalis ang mga pulis.
Diba?
In the protection order, never it is mentioned that the police stopped the implementation of the warrant of arrest against fugitive Quiboloy, and never was it mentioned that we will vacate the premises.
Diba? Yan yun. Alam mo, buti na lang matalino to si General Torre. Alam mo, pagkausap ko to si General Torre, nasa Q C P D pa to. This, this person is very wise. Alam niya kung ano yung trabaho na gagawin. Magaling mag-execute to. Sobra. From Tita Delia Susoko, huli na yan si Quiboloy, masyado nang matagal, matagal sa Amerika. One day lang. Mahina ang proseso sa common people of the Philippines. Totoo yan, Tita Delia. You know what's the reason kung bakit, Tita Delia? And every one of you guys, no? You know what's the reason? Alam niyo kung bakit? Sa batas kasi natin dito, maraming butas. Mga kapatid. Ito si General Torre, two-way lang para sa akin to after this, mga kababayan ko. It's either retirement, mga kababayan ko ang kahaharapin nito, or, mga kababayan ko, tambak na kaso.
Opo mga kababayan ko, retirement o tambak na kaso. Pero partida mga kababayan ko, sumusugal siya dito because of what? Because of the intel, intelligence report, mga kababayan ko. Napakalakas po ng intelligence report nito. Kaya ako naniniwala ako sa ginagawa niya. But subalit, yung batas natin dito, every time na may gagawin ng police, may butas lagi. May nakasapal. Mga kababayan ko, hindi pera, may nakasapal na pangontra. Lahat naman ng batas dito mga kababayan ko, may nakasapal na pangontra dyan eh. Ang problema dito, hindi natin mai-implement dahil mga kababayan ko, may mga taong pwedeng masaktan. Alam mo ang thinking niya ni General Torre, kung ako si Torre, mga kababayan ko, parehas kami ng iniisip to for sure. Iniiwasan namin, ma, iniiwasan na, iniiwasan ni General Torre na may masugatan, may madagdagang pang sugatan o mamatay sa mga susunod na operasyon. Because Quiboloy said, manlalaban siya, lalaban siya. Hindi siya susuko ng buhay. Mga kababayan ko, 'di ba? Tuloy.
Sabi rin ni P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, hindi naman pinipigilan ng mga pulis ang mga K O J C members na maglamas-masok sa compound.
Oo nga, ba't pinapalabas nitong mga ba't pinapalabas nitong mga taga K O J C na ginigipit sila? Kaya pala tumatawag ng human rights, human rights, <laughs> di ba mga kababayan? Alam mo, kahit sino pang senador, kahit sino pang mataas na opisyal sa bansa natin ang pumunta dyan, ipa, ipatutupad at ipatutupad ni General Torre yung batas. Tsaka higit sa lahat, pansinin nyo mga kababayan ko, yung sasabihin ng spokesperson ng ano, ito tama sila dito talaga.
They are freely, uh, free po sila, free po silang pumasok at lumabas. Just can imagine, nag-start po tayo ng Sabado sa pag-i-implement po ng warrant of arrest. Kung wala pong nakakapasok sa kanila, gutom po lahat ng tao doon.
Correct mga kababayan ko. There is a video na mapapanood nyo sa ibang platform, mga kapatid, na nagbibigay pa nga ng pagkain yung mga taga K O J C sa mga pulis natin. <laughs> May segment na gano'n ha, nagbibigay yung pulis natin ng pagkain, ah, bibigay yung mga taga K O J C sa mga pulis natin. Tinatanggap naman yung tubig ng mga pulis. Imposible hindi nakakapasok yung pagkain nila, di ba? Tuloy.
So, nagpakakapagpasok sila ng pagkain doon, nakakapagpasok sila ng tubig doon, pumapasok po yung kanilang mga ambulance doon, para at yung iba pa pong mga gamit, mga, mga sasakyan po nila.
Muling nabanggit ng mga pulis na may na-detect na may heartbeat at signs of life sa ilalim ng lupa sa compound gamit ang ground penetrating radar.
Ito ah, pag-usapan natin yan. Yung sinasabi nilang na-detect na heartbeat, mga kababayan ko, ganito yan. Sabi ng mga pinapakalat ng iba, wala naman si Quiboloy, nilibot na nila yan. thirteen ha, at uh, if I'm not mistaken, ilang hektarya ba to?
Uh, basta nasa thirteen thousand, ano, thirteen thousand o fourteen thousand hectares. If I'm not mistaken, fourteen thousand to thirteen thousand hectares yung laki ng lupain. At inamin ng mga taga K O J C, mga kababayan ko, na hindi na meron talagang underground. May nagdig sila ng underground, mga kababayan ko, sa Kingdom, mga kababayan ko. Ngayon, sa sobrang lakas ng, uh, sa sobrang lakas ito ah, sa sobrang lakas ng uh, information na natanggap ni uh, ni General Torre, thirty thirty hectares, sorry. Ayan, thirty, thirty hectares. Ayan, thank you very much for correcting, no, Jackie Duque. Yung thirty hectares na yan, meron niyang underground at may bunker na tinatawag, mga kababayan ko, ah. Mga kapatid, no? At may bunker yan. Yung ang target nilang kunin, bakit sila gumagamit ng heartbeat na pan, yung pandetect ng heartbeat at yung thermal uh, uh, detection na yon? Because naniniwala sila General Torre na meron talagang bunker doon. At ang K O J C na rin mismo ang nagsabi, meron talaga silang tunnel. Merong mga tinatawag na bunker. Okay? thirty thousand square meters. Thank you po. No? Mga kababayan ko. At meron silang bunker na tinatawag. So yung bunker na yon, mga kapatid, ay uh, talagang ano, talagang uh, meron talagang tataguan si Quiboloy. The problem, mga kababayan ko, kulang pa po yung manpower natin para mag-search sa ganon, mga kapatid. On the part of police, mahirap yung trabaho nila. Why, mga kababayan ko? Kasi, mga kapatid, kasi ang gagawa, kasi ang ginagawa nila ngayon, mga kababayan ko, sa three thousand na personnel na pumunta doon, na uniform personnel, kulang pa po yun sa thirty, thirty thousand square meter o sa thirty hectares na lupain ni Quiboloy, mga kababayan ko, para suyurin yung lugar. Kaya umaasa sila sa mga technology. Now, mga kababayan ko, now, nung na-detect ni General Torre na merong heartbeat sa ilalim, mas lumakas ang suspetsa nila na nagtatago lang to si Quiboloy sa bunker. Malabong hindi gawin ni Quiboloy yun, mga kababayan ko. Malupit itong si Quiboloy, mga kapatid. Gagawin at gagawin niya. Ito ah, wag sasamahin loob niyo sa akin sa mga taga K O J C. You know what's the reason kung bakit kayo inuutusan na magrally dyan? Manggulo? Oo, manggulo. Magrally, manggulo. Tama? Bakit kayo inuutusan? Makinig kayo sa akin. Bakit kayo inuutusan? Meron pinakamatindi dyan, mga kapatid. Kasi alam niyo kung bakit? Pag gumawa kayo ng komosyon, gumawa kayo ng gulo, at nagkagulo dyan sa labas, matututok ang atensyon ng mga pulis sa inyo sa labas. Pero mga kababayan ko, at chances na yun ni Quiboloy para makatakas.
Mga kababayan ko. At ang pinakamatindi dito mga kapatid, alam nyo kung ano, mga kababayan ko? Ako one hundred percent alam ko nandiyan dyan yan si Quiboloy. Bakit? Mga kababayan ko. Bakit? Mga kapatid? Simula po nung si Quiboloy ay nag-morning uh, worship sa Davao. Tama, tama ba ako? Nag-morning worship sa Davao kasama yung mga membro niya. Lumitaw siya sa entablado, mga kababayan ko. Lumitaw si Quiboloy sa entablado. Ano nangyari, mga kababayan ko? Walang nakalabas na Quiboloy doon. Okay? Walang nakalabas na Quiboloy, mga kapatid. Walang nag-exit na Quiboloy, mga kababayan ko. Kumbaga sa chess, mga kababayan ko, ang laro na to, checkmate na si Quiboloy. Kahit saan siya pumunta, pwede na siyang kainin ng player. Okay? Yun ang nangyayari ngayon dito. Wala nang Quiboloy na makakalabas. Saan kayo makakita, mga kababayan ko, no? Imagine niyo, andun ako sa ano, andun, andun, andun ka sa nag-preach ka, tapos bigla, tas nung pinasok ng mga pulis, tago ka, tumakbo ka, hindi mo na alam, hindi na alam, hindi ka nakita. Of course, mga kababayan ko, hahalugbugin nila yan, yung buong compound ng K O J C, mga kababayan ko. Tuloy.
But we, and we are making focused, uh, focused search. Remember, hindi naman lang sa sine nangyayari yan eh. Di ba? With the resources, the money that he has, and the time that he has,
Eh, dadaigin pa ni Quiboloy si Pablo Escobar, ah. Yung drug lord. Ito, mga kababayan ko, rapist. <laughs> Charot. <laughs> O, di ba? Tuloy.
you, you connect the dots. We will not do this uh, unless na unless na very, very convinced kami
Yeah, nilockdown nila ang buong area ng K O J C.
na nandyan talaga siya.
Sabi naman ng K O J C, ginamitan na ngayon ng jackhammer ng mga pulis ang compound
Ito, <laughs> ito nakakatawa. Another fake news na naman ni attorney. <laughs> Di ba? Para mapalala, para mapalala lang yung situation, mga kababayan ko, dahil hindi sila makapag-fake news. Lubog na lubog sila pag ang S M N I nagpe-fake news, pag nagbabalita ng mainstream media, ang layo sa balita nila eh. Sabi nila ginamitan na daw ng jackhammer itong uh, K O J C, mga kababayan ko. Sagot naman ni Torre.
para maharap ang pastor, bagay na hiniling nilang itigil na.
They are ordered to cease and desist from any act or omission that threatens the life, liberty, or security as well as properties of the petitioners.
Grabe naman.
The act of jackhammering the, what you call this, the uh, structure of the building of K O J C, not owned by Pastor Apollo C. Quiboloy,
O, tama naman, sa simbahan yun.
is
Pero ang nagpapatakbo ng simbahan, ang kumukubra ng donasyon, si Quiboloy. Si Quiboloy pa rin yun.
Tuloy.
Accordingly included in the cease and desist order.
Itinanggi naman niya ng mga pulis.
Jackhammering? What jackhammering? Well, parang hindi ko alam yun. Ginagamit namin yung... May ginagamit kami para hanapin, but that's uh, non, non-invasive ah.
<laughs> Magja-jackhammer ka, hanapin mo si Quiboloy, magdidig ka pababa. Ano yung kalokohan? Tuloy.
So wala tayong ano, sir, wala So walang
X-ray lang ang tumatagos dun.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Alam mo, nakakatawa at nakakatawa tong pag, uh, paikipagtago-taguan ni Quiboloy, no? Oh, nakakatawa to. If you are watching right now, Pastor, no? If you are watching right now, I know you're watching uh, every vlog na ayaw sa'yo. Makinig ka mabuti, no? Huwag mo isakripisyo yung buhay ng mga miyembro mo, no? Kung talagang wala kang pagkakasala, kung wala ka talagang pagkakasala sa sinas binibintang sa'yo, inaakusa sa'yo, lumutang ka. Huwag kang magtago sa ilalim. Huwag kang magtago sa ilalim ng bunbunan ng simbahan mo. No? Huwag mo ibala yung buhay ng mga tao, mga miyembro mo, para lang sa pangsarili mo. Kasi kung sasabihin mo, ayaw ako palabasin ng mga miyembro ko eh. Pero yung mga miyembro mo mapapahamak na, may namatay ng isa. Diba? May namatay ng isa. Inatake sa puso because that person wants to protect you from the police. Diba? Mga kababayan ko, can you imagine that? One soul sacrifices his life for Quiboloy. Walang katuturan. Diba? Walang katuturan. To be honest, to be honest, Mister Quiboloy, no? Mister Quiboloy, ito ah. Isinasakripisyo mo, isinasang-alang-alang mo yung mga tao naniniwala sa'yo na maliligtas mo sila. Sa totoo lang. And yung mga tao na yung nagrarally because of love and agitation na ginagawa mo sa kanila. Pero ang tanong ko dito sa'yo, Mister Quiboloy, hanggang kailan ka magtatago dyan? Paano kung di nanalo si Sara? Hindi ka lulutang dyan. Di ba? Huwag mo isakripisyo yung buhay ng mga miyembro mo. Kung talagang mahal mo ang miyembro mo, lalabas ka, susuko ka, haharapin mo yung pinapataw sa iyong kaso. Pag hindi ka lumabas, ibig sabihin nun, makamundo ka. Sarili mo lang ang iniisip mo. Mapag-imbot ka. Tama? Mga kababayan ko? Tama ba yung sinasabi ko? Diba? Let's set aside that Quiboloy is a appointed son of God. Kung naniniwala kayo doon na appointed son of God si Quiboloy, wala akong pake doon. Kung kayo membro ng K O J C, wala rin akong pake doon. Diba?
Ang tinutukoy ko dito, yung pato pinag-usapan natin is humanity. Diba? Humanity. Karapatan na ng tao ang pinag-usapan natin dito. Kung hinahat, kung, kung, kung pinagbibintangan ka, lumutang ka. Kung malinis ka, lulutang ka. Pero pag may tinatago ka at ginawa mo talaga, magtatago ka. Pero once na mahuli ka, Mister Quiboloy, ako na nagsasabi sa'yo, maraming tao ang mapapahamak ng sa ginagawa mo. Hanggat maaga pa yung panahon, may pagkakataon pa, sumuko ka na. Malalaman at malalaman din nilang nandiyan ka. At unti-unti na nilang papasukin yan.